Saan ka pupunta? Aalis na kayo?
Yeah.
Ha?
Kasi naaaway mo ko.
Naaway kita? Excited!
Ang dami naman eh.
Ha?
Na, ang dami.
Ah. Open mo na.
Ito muna.
Ha?
Ito lang yan eh.
Ano yan? Ang bagal mo naman.
Ito. Buksan. Hindi ko mabuksan.
Sige, buksan mo. Kaya mo yan. Ano yan?
Excited nga daw siya. Excited.
Ano yan?
Transform a robot.
Ano?
Transform a robot.
Oh, isa pa.
Ano sabi mo? Ano yan?
Transform robot. Iko. A pen.
Ah.
Naman. Oh, kotse pala ito eh. Nalalagyan ito ng battery.
Ha? Oh, ayan. Tingnan mo. Paano ba to? Oh. Ah.
May ganyan na ako sa taas. Display na robot.
Ha?
Display na robot.
May ganyan ka? Wala na, bumangga na siya. Ah, hindi na siya nakabalik.
Wait lang. Sabi
Ah, wala na, bumalik na siya. Oh. Naging robot na lang siya uli.
Damit! Damit! Ma! Ma, damit!
Natuwa siya doon sa damit. Kasya ba sa'yo? Wala na yung robot mo.
Alis na.
Oh, lalabas na, Jay.
Ayun na, lalabas na siya.
Ayan o.
Ma.
Happy ka, ah? Thank you!
Kasya ba sa akin?
Kasya ba sa'yo? Ah, bigyan mo to sa papa mo.
Ha?
Sa papa mo yan ah, hindi sa'yo ah.
Hindi.
Hintayin mo si Papa, tawagin mo.
Wala.
Wala. Ay, na yung robot mo, alis na.
Wala. Wala na.
Ah!
Wala yung papa ko.
Eh, ako din.
<laughs> May ganyan ka na, Jay? Ha?
Wala, ayaw magpabukas.
<laughs>
Kunin ko sa taas.
Excited niya. Ah! Bibili nga ako ng ganito yan. Salamat, Anna.
Kasya ba?
Oo.
<laughs>
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Thank you. Saya, saya, saya.
Ah.
Happy ka, happy, happy.
Yeah! Ah!
Dalawa na yung robot niya yun, no? Ay, naingay ng bahay niyo, no? Pagsabay-sabay, puro ganyan mga laruan niya.
Ayun pa nga sa loob.
<laughs> Diyan tayo muna mga laruan. Papuntahin natin si Keng Keng dito.
Oh, may Bugatti!
Bugatti!
<laughs>
Sige, lakad kayo!
Alas na na Battle Jay. Jay, wag! Habang naglilinis, sayaw!
Wow, ang sipa. <laughs>
Sayaw, madumi dyan. Doon mag-ano. Oh, sayaw, sayaw.
Bilis ka na.
Habang naglilinis. Oh.
Ah, sipag ni Jay Jay ah.
Paano yung kapala ko?
Para may kapera ka.
Ah, sino magbibigay sa'yo ng pera?
Si Tita Lisha.
<laughs> Sino?
Sino daw?
Bangga ko tuloy. Ano ka?
Kanino galing ang robot mo?
Bugatti. Sa'yo.
Hindi sa akin galing yan kay Tita April.
Ano sasabihin mo?
Thank you. Ay!
Nalagot ko.
No!
Hindi, papasukin mo.
No! Ay! Si ano pala yun eh? Oh, tingnan mo! Kay Galing! Oh!
Ano na?
Oh! Nasaan na? Ito sa'yo!
Ito.
Kay Rachel, Kenneth. Mali
Oh, tignan mo sa akin, malaki. Oo. Ano? Oh, panis.
Sa akin!
Oh, oh.
Ano ba yung sa akin?
Oh, tignan mo sa ano. Oh. Ang liit.
Kasi...
Ano to?
Hi!
Akin ba to?
Oo nga daw kay Rachel Kenneth. Bigay daw ni Rachel.
Sa excited!
Sa'yo ba yan?
Hindi.
Ano to, hindi to titigil hanggat di naubos battery niyan?
Ah.
Ah?
Yeah?
Ah, ano?
Ana.
Happy birthday, Papa!
Sino may bigay nun?
Tita Lisa.
Tita Rachel.
Sino magbibigay ng pera sa'yo?
Salamat!
Oh, nakapaglinis na no. Si Ay, ito pa sabihin mo.
Pangit ah.
Ano sasabihin mo? Hindi yan mapangit!
Ah, maganda pala.
Oh, di ba?
Jay! Sino